Kapag ang pinakamasamang bangungot ng isang ina ay nagkatotoo at ang kanyang anak ay dinukot, maraming taon ng pagdurusa ang lumaganap. Gayunpaman, sa gitna ng paglalakbay na ito ng sakit, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagdudulot ng bagong twist sa kwentong ito. Si Andrea, na naghahanap ng bagong simula, ay inupahan ng isang milyonaryo para alagaan ang kanyang anak. Sa hindi malamang na pagtatagpo na ito, isang nakakagulat na pagtuklas ang nagpabago sa takbo ng kanilang buhay. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Sina Andrea at Marco ay nabuhay sa isang fairy tale mula nang dalhin nila sa mundo ang kanilang pinakamamahal na anak na si Juan. Sa 2 buwan pa lamang, si Juan ay isang kaakit-akit na sanggol na nagdulot ng napakalaking kaligayahan sa pamilya. Ang pagdating ni Juan ay isang dahilan ng pagdiriwang at nagpabago sa sigla ng pamilya nina Andrea at Marco. Matagal-tagal na rin mula noong huling kapanganakan sa pamilya, kaya ang sanggol ay naging sentro ng atensyon at minamahal ng lahat. Ang mga lolo't lola, mga tiyahin, at mga tiyuhin ay lubos na inialay ang kanilang sarili kay Juan, na sinisiraan siya ng mga regalo, pagmamahal, at lahat ng atensyon na nararapat sa kanya. Si Andrea, isang mapagmahal at dedikadong ina, ay nagmalasakit kay Juan ng buong pagkatao. Kinalong niya ang sanggol sa kanyang mapagmahal na mga bisig, pinakain ito ng buong pag-ingat, at pinrotektahan siya ng walang katulad na lambing. Ang tahanan ng pamilya ay napuno ng saya, tawanan, at pagmamahal. Bawat araw ay dinadalaw ni Juan ang mga unang nagawa ni Juan, ang kanyang nakakahawa na mga ngiti, at ang kaibig-ibig na mga tunog na kanyang ginawa habang ginalugad niya ang mundo gamit ang kanyang mga mata. Si Andrea, isang dedikadong guro sa kindergarten, ay nagpasya na iukol ang lahat ng kanyang oras at lakas sa pag-aalaga sa kanyang pinakamamahal na anak, lalo na sa kanyang mga unang taon. Isa sa mga araw-araw na gawain nina Andrea at Juan ay ang mamasyal sa parke malapit sa kanilang tahanan. Ang parke ay isang tahimik na kanlungan na may mga maringal na puno na umaabot sa kanilang mga kanopi at lumilikha ng malambot na mga anino. Napuno ng huni ng ibon ang hangin at umihip ang banayad na simoy ng hangin na nagbibigay ng tahimik at mapayapang kapaligiran. Sa maaraw na umaga, naglalakad si Andrea sa parke, tinutulak ang stroller ni Juan habang sumasayaw ang sinag ng araw sa mga dahon ng mga puno. Kinuha niya ang oras na yon upang kumonekta sa kalikasan at ipakilala si Juan sa kagandahan ng mundo sa paligid niya. Ilang oras ang ginugol ni Andrea sa pakikipag-usap kay Juan, kahit alam niyang napakabata pa nito para lubos na maunawaan ang kanyang mga salita. Nagbahagi siya ng mga kwento, sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang araw, at mahinang kumanta ng mga lullabies habang itinutulak niya ang stroller sa parke. Sa mga sandali ng pahinga, upo si Andrea sa isang lilim na bangko habang si Juan ay nasa kanyang mga bisig. Dahan-dahan niya itong niyuyugyog, tumitig ng malalim sa mapagmahal nitong mga mata, nararamdaman ang hindi maipaliwanag na koneksyon sa pagitan ng mag-ina. Sa mga titig na yon, nagbahagi sila ng isang espesyal na ugnayan na higit sa mga salita.
Si Juan, bagamat bata pa, ay nakadama ng kaligtasan at pagmamahal sa yakap ni Andrea. Ang kanyang mga mata ay kumikinang habang nakatingin sa kanyang ina, kinikilala ang kanyang pagmamahal sa kanyang sariling madamdamin na tingin. Sa isa sa mga pamamasyal na ito naganap ang pinakamasamang bangungot ng bawat ina. Sa isa sa mga tahimik na paglalakad sa parke, naranasan ni Andrea ang pinakamasamang bangungot ng bawat ina. Matapos ang isang kaaya-ayang sandali ng paglalakad, nagpasya si Andrea na magpahinga sa isang bangko habang si Juan ay payapang natutulog sa kanyang andador. Pagkaupo niya, napansin niyang nahulog ang kumot ni Juan sa stroller. Sa pag-aalala na mapanatiling komportable ang kanyang anak, nakita ni Andrea ang kumot na ilang hakbang lang ang layo. Walang pag-aalinlangan, nagpasya siyang mabilis na kunin ito at bumalik kay Juan. Gayunpaman, sa pagbalik sa stroller, sinalubong si Andrea ng kawalan. Isang kakilakilabot na lamig ang dumaloy sa kanyang gulugod, ang kanyang puso ay bumilis sa gulat, at ang kanyang mga binti ay tila nanghina sa bigat ng dalamhati. Wala na si Juan. Galit na tumingin si Andrea sa paligid, desperado na mahanap ang anumang palatandaan ng kanyang mahalagang sanggol. Kinalamon siya ng takot at pagkalito, at bumaha ang mga luha sa kanyang mga mata. Mabilis na kumalat ang balita sa buong parke, at maraming tao ang nagtipon upang tulungan si Andrea sa kanyang desperadong paghahanap kay Juan. Ang lahat ay natigilan at nag-aalala, nagsanib puwersa upang mahanap ang sanggol na kinuha ng walang bakas. Umalingawngaw ang mga tanong sa parke, sino kaya ang kumuha kay Juan? Bakit? Paano magagawa ng isang tao ang isang bagay na napakalupit sa isang ina at sa kanyang inosenteng anak? Sumigaw ng sagot si Andrea habang ang kanyang isipan ay puno ng pag-aalala at madilim na pag-isip tungkol sa kapalaran ni Juan. Lalong tumindi ang paghahanap, sa bawat sulok ng parke ay sinisiyasat ng bawat tao ang anumang palatandaan. Mabigat ang mga puso at napuno ng dalamhati ang hangin. Si Andrea ay kumapit sa pag-asa na matagpuan si Juan na ligtas at maayos, ngunit ang kawalan ng katiyakan ay umuusad sa kanyang kaluluwa. Sumapit ang gabi, dala ang balabal ng kawalan ng katiyakan at kalungkutan. Nagsanib puwersa ang mga kaibigan, pamilya, pulis, at maging ang mga estranghero upang maghanap ng mga pahiwatig na maaaring humantong sa kinaroroonan ni Juan. Gayunpaman, natapos ang araw na walang konkretong balita at walang mga lead na kasunod. Ang mga sumunod na araw ay dinaig ni Marco ng dalamhati at kawalan ng kakayahan. Ang pagsisiyasat ay tila huminto na walang pahiwatig kung ano ang maaaring mangyari kay Juan. Ang pag-asa na mahanap ang sanggol ay nagsimulang maglaho, at ang sakit ng kawalan ng katiyakan ay naging hindi mabata para kay Andrea at sa kanyang pamilya.
Ang mga linggo ay naging mga buwan, at si Andrea ay nabuhay sa isang palaging kalagayan ng pagkabalisa. Ang bawat araw na lumilipas ng walang balita tungkol kay Juan ay parang isang punyal sa kanyang puso, at ang pag-asa ay nag-aalinlangan na lumalaban sa kakilakilabot na katotohanan na ang kanyang anak ay maaaring mawala magpakailanman. Nagpatuloy ang buhay, ngunit dinadala ni Andrea at ng kanyang pamilya ang bigat ng pagkawala ni Juan sa bawat sandali. Ang bahay na dati na puno ng tawanan at kasayahan, ngayon ay nababalot ng katahimikan at kalungkutan. Umalis si Andrea sa mga pang-araw-araw na gawain, ang tanging layunin niya ay mahanap si Juan, kahit na tila walang katapusang paghahanap. Ang labis na pagkawala ni Juan ay lubhang yumanig sa kasal nina Andrea at Marco, na hindi nakayanan ang suntok. Ang sakit na bumalot sa kanilang buhay ay hindi matiis, at sila ay nagpupumilit na humanap ng daan pasulong. Lahat ng dating puno ng saya at pagmamahal ay nabalot na ngayon ng katahimikang mabigat sa kalungkutan. Ang mga pagtitipon ng pamilya, minsang sandali ng pagdiriwang at koneksyon, ay naging mga pagpupulong ni Marco sa bigat ng pagkawala ni Juan. Ang mga ngiti na dating nagbibigay liwanag sa mukha ng mga kamag-anak ay nagbigay daan sa mga nawawalang tingin at mabigat na puso. Bihira ang mga salita, at ang katahimikan ay naging palaging kasama sa mga pagtitipon ng pamilya. Matapos ang mahigit isang taon ng paghahanap at pagsisiyasat, walang nakitang makabuluhang pahiwatig ang pulisya tungkol sa kinaroroonan ni Juan at kalaunan ay isinara ang kaso. Lungkot sa pagkawala ng kanyang anak at naubos ng masasakit na alaala ng bayan, gumawa si Andrea ng isang mahirap na desisyon. Nagpasya siyang lumipat sa ibang bahagi ng bansa. Umalis si Andrea, dala ang pananabik at sakit, ngunit ang pag-asa na sa isang lugar, sa gitna ng mga bagong tanawin at karanasan, makakahanap siya ng landas tungo sa kapayapaan sa loob. 5 taon pagkatapos ng pagkawala ni Juan, gumawa si Andrea ng mahirap na desisyon na bumalik sa kanyang bayan. May sakit ang kanyang ina, at nadama ni Andrea na kailangan siyang maging malapit sa kanya sa mahirap na panahong ito. Sa pagbabalik, natagpuan ni Andrea ang kanyang sarili na naghahanap ng trabaho upang simulan muli ang kanyang buhay. Habang naghahanap ng mga pagkakataon, isang advertisement ang nakakuha ng kanyang atensyon, isang mayamang pamilya ang naghahanap ng yaya para sa kanilang anak. Sa kanyang karanasan sa trabaho sa kindergarten, nadama ni Andrea na kwalipikado para sa posisyon at nagpasyang mag-apply. Ang panayam sa milyonaryo ay nakakagulat na kaaya-aya. Siya pala ay isang magalang at magalang na ginoo na nagpapaliwanag sa maselang sitwasyon ng kanyang sambahayan. Ang kanyang asawa ay nakipaglaban sa depresyon sa loob ng maraming taon at, ilang buwan na ang nakalipas, ay namatay. Ngayon ay kailangan niya ng mag-aalaga sa kanyang anak dahil nagbitiw na ang huling yaya. Pagkatapos ng panayam, kinuha si Andrea bilang babysitter para sa batang nagngangalang Gabriel na mahigit 5 taong gulang pa lamang. Ngunit may hindi inaasahang sorpresa ang tadhana para kay Andrea.
Ang engkwentro nina Andrea at Gabriel ay mahiwagang at nababalot ng hindi maipaliwanag na pagkakilala. Nang magtama ang kanilang mga mata, pareho silang nakaramdam ng instant connection, na para bang pinagtagpo sila ng tadhana sa kakaiba at espesyal na paraan. Sa unang araw ng trabaho ni Andrea bilang babysitter ni Gabriel, may mahiwagang nangyari. Mula sa sandaling nagsimula silang maglaro ng magkasama, isang espesyal na enerhiya ang pumuno sa hangin. Kumonekta agad sina Andrea at Gabriel, na para bang ilang taon na silang magkakilala. Habang naglalaro sila at nagsasaya, naramdaman ni Andrea na muling nabuhay ang loob niya. Muling bumangon ang saya na nawala sa kanya mula nang mawala si Juan, at hinayaan niya ang sarili na makisawsaw sa kasalukuyang sandali kasama si Gabriel. Parang dinala niya ang isang kislap ng pag-asa at pagbabago. Napuno ng nakakahawang tawa ni Gabriel ang silid, at ang mga mata ni Andrea ay kumikinang sa tunay na kaligayahan. Nagsimula ang mga laro, at nagbahagi sila ng mga sandali ng purong saya at pakikipagkaibigan. Tumingin si Gabriel kay Andrea na may parehong paghanga na mayroon si Baby Juan dati. Habang tinutulungan si Gabriel na maligo, tinanggal ni Andrea ang kanyang sando, at ang kanyang mga mata ay nakatuon sa isang birthmarko sa kanyang likod. Ito ay isang kaparehong marko sa mayroon si Juan, isang marko na maaaring sa kanya lamang. Natigilan si Andrea, hindi makapaniwala sa nakikita. Paano naging posible na ang anak ng milyonaryo ay ang kanyang nawawalang anak? Isang ipuipo ng emosyon ang bumaha sa puso ni Andrea. Naghalo ang pag-asa at kawalang paniwala habang sinusubukan niyang iproseso ang laki ng pagtuklas na ito. Ang pagsilang Marco ay hindi maikakailang patunay na si Gabriel nga ay si Juan. Nagsimulang magkaroon ng kahulugan ang lahat, mula sa instant connection na naramdaman nila hanggang sa pisikal na pagkakatulad na napansin ni Andrea kanina. Sa gitna ng pagkabigla at labis na kagalakan, niyakap ni Andrea si Gabriel ng mahigpit na tumutulo ang luha ng kaligayahan sa kanyang mukha. Sa kanyang puso na puno ng damdamin at pangangailangan para sa tiyak na mga sagot, pinahiga ni Andrea si Gabriel at nagpasyang harapin ang inaakalang ama ng bata. Alam niyang mahalagang masigurado na siya nga si Juan, bagamat ibinigay na sa kanya ng kanyang puso ang hindi matitinag na katiyakan. Determinado, tumungo si Andrea sa opisina ng milyonaryo, ang kanyang mga hakbang ay puno ng tensyon at pag-asa. Siya ay handa sa anumang paghahayag na maaaring lumabas sa mapagpasyang pag-uusap na ito. Sa matatag na boses, sinimulan ni Andrea na ipahayag ang kanyang mga hinala at ibinahagi ang mga detalyeng natuklasan niya tungkol sa pagsilang ni Marco at ang pagkakatulad nina Gabriel at Juan. Hiniling niya sa lalaki na sabihin ang totoo, kumpirmahin ang kanyang mga hinala, at bigyan siya ng tiyak na kumpirmasyon na ito ang kanyang nawawalang anak. Halatang nabigla ang lalaki sa lahat ng narinig niya kay Andrea.
Ipinaliwanag niya na talagang hindi niya biological na anak si Gabriel. 5 taon na ang nakalilipas, habang nasa isang business trip siya sa ibang bansa, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa na nagsasabi sa kanya na sa wakas ay napili na sila para sa pag-aampon ng isang sanggol pagkatapos ng mga taon sa listahan ng paghihintay sa pag-aampon. Pagbalik niya mula sa biyahe, nakita niya si Gabriel. Ang kanyang asawa, sa tulong ng kanyang ama, na isang abogado, ay nag-ayos ng lahat ng mga dokumento ng pag-aampon para kay Gabriel. Gayunpaman, hindi niya alam ang maraming detalye tungkol sa pag-aampon kay Gabriel. Natigilan ang lalaki sa impormasyong ibinahagi ni Andrea. Hindi niya akalain na ang pag-aampon kay Gabriel ay nababalot ng misteryo at lihim. Ang milyonaryo, nalilito at desperado sa mga sagot, ay nagpasya na tawagan ang kanyang biyenan, ang ama ng kanyang namatay na asawa, na naging responsable para sa mga dokumento ng pag-aampon. Sa pagpupumilit at determinasyon, pinilit niya ang kanyang biyenan na ihayag ang katotohanan sa likod ng kwento. Nag-aatubili, sa wakas ay inamin ng biyenan ang kakilakilabot na katotohanan. Inihayag niya na ang kanyang anak na babae, ang namatay na asawa ng milyonaryo, ay kinidnap ang bata sa isang emosyonal na pagsiklab na naganap sa parke. Dahil sa takot na maaresto ang kanyang anak na babae at sinusubukang protektahan siya, inimbento niya ang buong kwento ng pag-aampon upang pagtakpan ang pagkidnap. Natigilan ang milyonaryo sa rebelasyon. Napagtanto niyang 5 taon na siyang nalinlang, taos-pusong naniniwala na lehitimo ang pag-aampon sa bata. Ang pakiramdam ng pagtataksil at pagkabigla ay nanaig sa kanya habang sinusubukan niyang iproseso ang laki ng kasinungalingan na kanyang nabuhay sa mahabang panahon. Sa isang wasak na puso, napagtanto ng milyonaryo na talagang biktima si Gabriel ng masalimuot at masakit na pamamaraang ito. Sinisi niya ang kanyang sarili dahil hindi niya pinaghihinalaan ang kwento ng pag-aampon kanina at dahil sa minamanipula niya sa kanyang kawalang-muwang. Sa harap ng paghahayag, nakipag-ugnayan ang milyonaryo sa mga may katuturang otoridad na ibinigay ang lahat ng impormasyon na mayroon siya tungkol sa pagkidnap at ang maling pag-aampon. Ang layunin niya ay tiyaking mananaig ang katotohanan at si Gabriel, na talagang si Juan, ay makakasamang muli sa kanyang tunay na ina, si Andrea. Sa wakas, makalipas ang 5 taon, mayakap ni Andrea ang kanyang anak na si Juan. Kahit na ang lahat ay nakakalito para sa maliit, mayroong isang hindi maikakaila na koneksyon sa pagitan nila. Alam ni Juan na mahal niya si Andrea at mahal na mahal siya nito. Ang mga sumunod na araw ay napuno ng napakalaking kaligayahan para sa pamilya, pananabik na makabawi sa nawalang oras at masiyahan sa pagsasama kasama si Juan.
Nagsimulang magkaroon ng kahulugan ang lahat, mula sa instant connection na naramdaman nila hanggang sa pisikal na pagkakatulad na napansin ni Andrea kanina. Sa gitna ng pagkabigla at labis na kagalakan, niyakap ni Andrea si Gabriel ng mahigpit na tumutulo ang luha ng kaligayahan sa kanyang mukha. Sa kanyang puso na ng damdamin at pangangailangan para sa tiyak na mga sagot, pinahiga ni Andrea si Gabriel at nagpasyang harapin ang inaakalang ama ng bata. Alam niyang mahalaga masigurado na siya nga si Juan, bagamat ibinigay na sa kanya ng kanyang puso ang hindi matitinag na katiyakan. Determinado, tumungo si Andrea sa opisina ng milyonaryo, ang kanyang mga hakbang ay puno ng tensyon at pag-asa. Siya ay handa sa anumang paghahayag na maaaring lumabas sa mapagpasyang pag-uusap na ito. Sa matatag na boses, sinimula ni Andrea na ipahayag ang kanyang mga hinala at ibinahagi ang mga detalyeng natuklasan niya tungkol sa pagsilang ni Marco at ang pagkakatulad nina Gabriel at Juan. Hiniling niya sa lalaki na sabihin ang totoo, kumpirmahin ang kanyang mga hinala, at bigyan siya ng tiyak na kumpirmasyon na ito ang kanyang nawawalang anak. Halatang nabigla ang lalaki sa lahat ng narinig niya kay Andrea. Ipinaliwanag niya na talagang hindi niya biological na anak si Gabriel. 5 taon na ang nakalilipas, habang nasa isang business trip siya sa ibang bansa, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa na nagsasabi sa kanya na sa wakas ay napili na sila para sa pag-ampon ng isang sanggol pagkatapos ng mga taon sa listahan ng paghihintay sa pag-aampon. Pagbalik niya mula sa biyahe, nakita niya si Gabriel. Ang kanyang asawa, sa tulong ng kanyang ama, na isang abogado, ay nag-ayos ng lahat ng mga dokumento ng pag-ampon para kay Gabriel. Gayunpaman, hindi niya alam ang maraming detalye tungkol sa pag-ampon kay Gabriel. Natigilan ang lalaki sa impormasyong ibinahagi ni Andrea. Hindi niya akalain na ang pag-aampon kay Gabriel ay nababalot ng misteryo at lihim. Ang milyonaryo, nalilito at desperado sa mga sagot, ay nagpasya na tawagan ang kanyang biyenan, ang ama ng kanyang namatay na asawa, na naging responsable para sa mga dokumento ng pag-aampon. Sa pagpupumilit at determinasyon, pinilit niya ang kanyang biyenan na ihayag ang katotohanan sa likod ng kwento. Nag-aatubili, sa wakas ay inamin ng biyenan ang kakilakilabot na katotohanan. Inihayag niya na ang kanyang anak na babae, ang namatay na asawa ng milyonaryo, ay kinidnap ang bata sa isang emosyonal na pagsiklab na naganap sa parke. Dahil sa takot na maaresto ang kanyang anak na babae at sinusubukang protektahan siya, inimbento niya ang buong kwento ng pag-aampon upang tanggapin ang pagkidnap. Natigilan ang milyonaryo sa rebelasyon. Napagtanto niyang 5 taon na siyang nalinlang, taos-pusong naniniwala na lehitimo ang pag-aampon sa bata. Ang pakiramdam ng pagtataksil at pagkabigla ay nanaig sa kanya habang sinusubukan niyang iproseso ang laki ng kasinungalingan na kanyang nabuhay sa mahabang panahon.
Sa isang wasak na puso, napagtanto ng milyonaryo na talagang biktima si Gabriel ng masalimuot at masakit na pamamaraang ito. Sinisi niya ang kanyang sarili dahil hindi niya pinaghihinalaan ang kwento ng pag-ampon kanina at dahil sa minamanipula niya sa kanyang kawalang-muwang. Sa harap ng paghahayag, nakipag-ugnayan ang milyonaryo sa mga may katuturang otoridad na ibinigay ang lahat ng impormasyon na mayroon siya tungkol sa pagkidnap at ang maling pag-ampon. Ang layunin niya ay tiyak na mananaig ang katotohanan at si Gabriel, na talagang si Juan, ay makakasamang muli sa kanyang tunay na ina, si Andrea. Sa wakas, makalipas ang 5 taon, mayakap ni Andrea ang kanyang anak na si Juan. Kahit na ang lahat ay nakakalito para sa maliit, mayroong isang hindi maikakaila na koneksyon sa pagitan nila. Alam ni Juan na mahal niya si Andrea at mahal na mahal siya nito. Ang mga sumunod na araw ay napuno ng napakalaking kaligayahan para sa pamilya, pananabik na makabawi sa walang oras at masiyahan sa pagsasama kasama si Juan. Si Andrea, na naiintindihan ang pagiging komplikado ng sitwasyon, ay nakipag-usap sa lalaking nagpalaki kay Juan bilang kanyang anak. Napagkasunduan nila na, sa kabila ng nakakagulat na paghahayag, ang pagmamahal na naramdaman niya para kay Juan ay tunay, at siya rin ay naging biktima ng walang pag-isip na mga aksyon ng kanyang yumaong asawa. Nagkasundo si Andrea at ang milyonaryo. Papayagan siyang bisitahin si Juan kung kailan niya gusto. Ito ay isang paraan upang parangalan ang mga buklod na nabuo sa mga taong iyon at upang kilalanin ang kahalagahan ng taong iyon sa buhay ni Juan. Sa wakas ay muling nakasama ni Andrea ang kanyang nawawalang anak, nalampasan ang mga paghihirap at sakit na dinala niya sa loob ng maraming taon. Natagpuan ni Juan ang pagmamahal at seguridad ng isang dedikadong ina, habang ang milyonaryo ay natutong harapin ang mga kahihinatnan ng isang masakit na katotohanan. Natuto ang pamilya na magpatawad, suportahan ang isa't isa, at magkaroon ng kagalakan sa bawat araw. Naunawaan nila na ang buhay ay puno ng mga hamon, ngunit ang pag-ibig at pagkakaisa ay kayang malampasan ang anumang balakid. Magkasama silang lumikha ng isang kapaligiran ng pag-ibig, pagtanggap at paglago, kung saan maaaring umunlad si Juan sa kanyang natatanging pagkakakilanlan. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!